So by then, once nakuha niyo po yan, pwede na ninyong i-bridge yung inyong modem or else pwede po kayong mag-change modem. No need nang mag-antay pa sa support ni Globe or ni P L D T. <laughs> What's up guys? <laughs> Meron po tayong isi-share na short tutorial dito sa ating YouTube channel. Ito po ay walang iba kung paano natin malaman yung ating P P P O E account with password galing sa ating I S P. Okay, so applicable po to especially kung kayo po ay isang Globe subscriber or, or Globe user na gumagamit ng Huawei modem ni Globe, yung five B five. Maybe applicable nito sa P L D T, pero susubukan muna natin sa Globe since may Globe po tayo dito ngayon. Ating I S P minsan kapag nagkakaproblema, medyo matagal po or mahirap po kumontak ng customer support. And then kung nakaka-encounter po kayo ng, uh, random R T O or request timeout sa inyong mga modem, one good solution po dyan is gawin nyo pong bridge yung inyong account. Okay, so applicable po ito kung meron po kayong static I P or public I P na inabil sa inyong I S P. Or I don't know kung pwede din kung naka-dynamic lang. Pero pwede nyo pong itry. So ang purpose po is talagang ma-extract po natin yung ating username at password galing sa ating modem. Kasi although nakikita naman po siya sa ating modem, kaso naka-asterisk po yung password. Yung username po is okay, nakikita, except sa password. First of all, make sure na may direct access po kayo sa modem bago tayo mag-proceed sa ating tutorial. At syempre, yung super admin password din or account or credential ng ating modem. Okay, so ipa-plus na lang po natin sa screen or try nyo pong i-check dyan sa description natin. So disclaimer lang po, itong tutorial na ito is hindi po originally sa atin. Nakita ko lang, nakita ko lang po ito in random post somewhere sa web. I don't know, Facebook po ba yun or hindi ko na maxi maalala kasi medyo matagal na. We will give all the credit na lang to where it's due. Papasalamat tayo sa original na nag-share nito. First of all, syempre, open muna natin yung ating modem. So, yung address po niyan. By default ni Globe is one nine two one six eight dot two five four dot two five four. Okay, so yun nga, ang gagawin natin is kailangan makuha natin yung P P P O E account. In case gusto natin mag-bridge or gusto natin mag-change modem, pwede natin yung gawin. Na-try namin pumunta sa Globe Store pero hindi daw nila maibibigay kasi yung I T lang nila yung nakakaalam. So it's very disappointing. Kaya naghanap kami ng ibang way. Luckily may nakausap kami or nalapitan at yun nga, nakuha naman yung account. Pero diba medyo Nakaka-stress din. Kung kanino-kanino ka pa lalapit para makuha lang iyong, yung iyong account. So in this video, yun nga, makukuha na natin siya ng madali lang. Need nating maka-access sa ating Globe modem using yung super admin account. So punta lang tayo sa setup and then admin. Admin po yung username. Then yung password, mahaba-haba po yun. So check nyo lang po sa description natin. So once nakalagin na po tayo, kung familiar po kayo sa Globe modem, so ganyan po yung kanyang uh, web interface. Then punta po tayo dito sa advanced configuration and then one. Dito sa one configuration, which is nasa, nasa top portion po siya. So kung i-click po natin tong T R six, T R zero six nine Ethernet blah blah blah. Yan, so lalabas po siya. Then naka P P O E po yan. Then make sure iti-take note nyo rin po itong uh, V LAN I D kasi kailangan rin po yan kapag nagbi-bridge po kayo. So gagawa rin po tayo ng separate video kung paano nga ba mag-bridge. Okay, so from Globe Modem, i-bridge po natin siya sa MikroTik. So make sure nakasubscribe po kayo. So ayan nga po, sa baba na part, makikita po natin dyan username at saka password ng inyong account. Okay? So walang problema sa username. Yun nga lang sa password, naka-asterisk po siya. Hindi po yan pwede i-copy din i-paste. Hindi po siya gumagana ng ganon. So kailangan po natin yan siyang i-extract. So in order to do that guys, so ang kailangan natin gawin is pumunta tayo sa maintenance and diagnose, diagnosis. Yan, then configuration file. Okay, then download po natin yung configuration file ng ating modem. Yan, then lalabas po itong H W C three dot X M L. So tingnan natin saan ba yan siya nakasave. Ayan, so ganyang file po yung lalabas after natin ma-download yung configuration file. Okay, so after natin ma-download yung configuration file, so kailangan natin ng application para basahin po yan at ma-extract na yung password ng ating P P P O E. Okay, so ang gamit po natin is itong Huawei Configuration Encryption and Decryption Tools. Yan, double click lang po natin. So don't worry, itong file po natin is ibibigay din po natin ng free. Siguro ilalagay po natin ito dun sa ating Facebook page. So once na open na po natin to, itong Huawei Configuration Tools, hanapin lang po natin yung, yung X M L file na na-download natin galing sa modem.
Ayan, itong H W C three. Then, pindutin lang po natin itong decryption. Yan. Then, may lalabas po dyan na old. Then, balikan natin yung ating downloads. So, magiging dalawa po yung lalabas. May naging old something. At saka yung H W C three. So, ang gagawin po natin is i-open lang po natin itong H W C three gamit yung Notepad plus plus. So, again, Notepad plus plus po para mas maganda at mas madali. Yan, open lang po natin. Yun, so lalabas po ito sa Notepad plus plus. So, napakarami po nito. Oh. Ayan, oh. So, kaya Notepad plus plus yung gagamitin natin kasi may uh, find function po ito, which is kung pipindutin natin yung Control F, yan, lalabas po yan. Then, i-type lang po ninyo itong string na to, one P P P connection instance, and then find next. Ayun. Okay? So, lalabas po ito na naka-highlight ng yellow yung text. So, dito po natin makukuha yung ating hinahanap. <laughs> Okay? So, makikita natin dito yung username. Ayan po, given po siya, di ba? So, hindi po ito yung hanap natin. Ang hanap po natin is yung password. Yan o. Pero yung password naman is naka-encrypt. Ayan o. Encrypted po siya. So, ang haba-haba. So, ang gagawin lang natin guys is i-copy natin itong uh, string na to na naka-encrypt hanggang dito sa dulo. Yan. Bali, hindi natin isasama yung double quote. Ito lang. Copy natin. Okay, then balik po tayo dito sa ating application. Then, dito sa baba, text decryption, i-paste lang po natin yung kinopy natin. Then, pindutin natin itong dollar sign, two dollar sign, voila! Yun. So, ayan na po yung ating password sa ating P P P O E account. So, by then, once nakuha niyo po yan, pwede na nyo i-bridge yung inyong modem or else pwede po kayong mag-change modem kung problemado po yung inyong modem. Na, na no need nang mag-antay pa sa support ni Globe or ni P L D C. <laughs> Paalala lang, do it at your own risk lang guys. Okay, so baka sa iba hindi gumana, pero so far sa amin, sa lahat ng Huawei modem namin, gumagana naman siya. Okay, so hanggang dyan lang. So abang-abang lang sa susunod nating tutorial. Uh, maybe about naman sa bridging, kung paano siya i-bridge mode. Or di naman kaya kung paano magpalit ng modem. So parang magko-clone tayo ng modem para gumana siya sa ibang modem. So see you guys sa ating next video at maraming maraming salamat.